Ngayon ay lumalaban! Tuloy, tuloy, tuloy ang laban! Ang tao, ang bayan! Marcos Junior at sa mga kongresista, ang nasaksihan nyo ngayong araw ay patikim pa lamang!
Mga kasama, sinsinin natin ang ating hanay!
Sin
Korap na kongresista!
Ikulong! Ikulong!
Ikulong! Ikulong!
Korap na kongresista!
Serbisyo sa tao!
Huwag gawing negosyo!
Mga kasama, ayusin ang ating hanay!
Sinsinin ang ating hanay!
Sinsinin ang ating hanay!
Marcos! Singilin!
Mga kasama, huwag niyong hahayaan ang mga pulis na kunin ang ating mga kasama!
Sinsinin ang hanay! Mga kasama!
Mga pulis!
Sa baha na lumulunod sa mamamayang Pilipino ngayong araw, nasaksihan natin na walang ibang gawain ang kapulisan kundi protektahan ang magnanakaw habang dinarahas ang mamasilin ang ating hanay. Hindi pa tapos ang ating programa, hindi pa tapos ang paniningil ng sambayanan. Ang nasaksihan nyo ngayong araw ay patikim pa lamang ng mamamayang galit.
Mga kasama, ayusin ang ating hanay! Sama-sama tayong manawagan! Korap na kongresista!
Duterte! Panagutin! Ang tao! Ang bayan! Tuloy, tuloy ang laban! Ang tao! Ang bayan! Marcos Junior at sa mga kongresista, ang nasaksihan nyo ngayong araw ay patikim pa lamang!
Sinsinin natin ang ating hanay! Korap na kongresista!
Ikulong! Ikulong!
Ikulong!
Korap na kongresista!
Serbisyo sa tao!
Huwag gawing negosyo!
Mga kasama, ayusin!
Pinoprotektahan nila ang mamamayan na nagpapahiwatig ng galit dahil sa palpak na flood control systems o ang ng sambayanang Pilipino. Kalampagin ang House of Representatives! Ipakita ang galit ng mamamayan! Makibaka! Huwag matakot! Ang tao! Ang bayan! Tuloy-tuloy! Korap na kongresista! Ikulong! Ikulong!
Wala silang alam dyan. Lahat yan, magkakasabwat. Sabwatan ng tayo nandito sa harap ng Kongreso. Dahil ngayong araw po, sino ang nasa loob? Ang D P W H. Ang D P W H na nasa likod ng maraming palpak na proyekto.
Tandakan nila ang kanilang napakararangyang mga gamit habang ang mamamayang Pilipino, ang mga manggagawa ay napakaliit ng sahod at sila mismo ang apektado.
Hindi lamang ang kaming mga aktibista na nandirito sa harapan. Tayong lahat ay may responsibilidad na kalampagin, mag-ingat!
Ngayon ay lumalaban! Tuloy, tuloy, tuloy ang laban!
Ang tao! Ang bayan!
Marcos Junior at sa mga kongresista, ang nasaksihan nyo ngayong araw ay patikim pa lamang!
Mga kasama, sinsinin natin ang ating hanay!
Sin!
Korap na kongresista!
Ikulong! Ikulong!
Ikulong! Ikulong!
Korap na kongresista!
Serbisyo sa tao!
Huwag gawing negosyo!
Mga kasama, ayusin ang ating hanay!
Sinsinin ang ating hanay!
Sisinin ang ating hanay!
Marcos! Singilin!
Mga kasama, huwag niyong hahayaan ang mga pulis na kunin ang ating mga kasama!
Sinsinin ang hanay! Mga kasama, ngayong araw, nasasaksihan natin kung sino ang tunay na pinoprotektahan ng Kapulisan para sabihin ng sambayanang Pilipino sa mga pulis, hindi kami ang magnanakaw, hindi kami ang kriminal.
Mga pulis!
Kung may dapat kayong hulihin, walang iba kundi ang kongresista na nagbulsa ng milyon-milyon. Walang iba kundi si Marcos Junior na nagbulsa ng bilyones.
Mga kasama!
Sa mamamayang Pilipino, ngayong araw, nasaksihan natin na walang ibang gawain ang kapulisan, kundi protektahan ang magnanakaw habang dinarahas ang mamasanin ang ating hanay. Hindi pa tapos ang ating programa, hindi pa tapos ang paniningil ng sambayanan. Ang nasaksihan nyo ngayong araw ay patikim pa lamang ng mamamayang galit.
Mga kasama, ayusin ang ating hanay. Sama-sama tayong manawagan. Korap na kongresista! Sabay-sabay nating isigaw! Korap na kongresista! Ikulong! Ikulong!
Laban ang kanilang karapatan. Sabi ng abogado ng mga Discaya, huminahon daw tayo.
Burokrata kapitalismo!
Ibagsak!
Kurap na kongresista! Ikulong! Ikulong!
Bicol! Ang ating mga magsasaka sa Bicol, partikular sa Libon Albay, ay nakakaranas ng ilang linggong pagbaha dahil sa palpak na flood control. Hindi
Tuloy, tuloy ang laban!
Ang tao! Ang bayan!
Marcos Junior at sa mga kongresista, ang nasaksihan nyo ngayong araw ay patikim pa lamang!
Mga kasama, Sinsinin natin ang ating hanay!
Sing!
Korap na kongresista!
Ikulong! Ikulong!
Ikulong! Ikulong!
Korap na kongresista!
Serbisyo sa tao!
Huwag gawing negosyo!
Mga kasama, ayusin ang ating hanay!
Sinsinin ang ating hanay!
Sinsinin ang ating hanay!
Marcos! Singilin!
Mga kasama, huwag niyong hahayaan ang mga pulis na kunin ang ating mga kasama!
Sinsinin ang hanay! Mga kasama!
Mga pulis!
Ngayong araw, nasasaksihan natin kung sino ang tunay na pinoprotektahan ng kapulisan para sabihin ng sambayanang Pilipino sa mga pulis, hindi kami ang magnanakaw, hindi kami ang kriminal.
Mga kasama!
Kung may dapat kayong hulihin, walang iba kundi ang kongresista na nagbulsa ng milyon-milyon. Walang iba kundi si Marcos Junior na nagbulsa ng bilyones.
Mga kasama!